Nahihirapan ka bang basahin ang display ng iyong lumang telepono? Gusto mo bang gumamit ng isa sa mga malalaking screen na smartphone, ngunit ang mga ito ay masyadong komplikado para sa iyo? Ngayon ay may solusyon na. I-download ang BIG Launcher at simulang i-enjoy ang iyong smartphone ngayon. Ito ay madali, ito ay masaya, ito ay ligtas, at ito ay malaki. Pinapasimple ng BIG Launcher ang lahat ng mga pangunahing function ng iyong telepono, dialer, mga contact, tala ng mga tawag, mga mensaheng SMS, maging ang editor ng mensahe. Lahat ay malaki at madaling basahin. Huwag kailanman mawawala sa mga menu muli. Walang kalituhan, walang komplikasyon, masaya lang! Kasama rin sa BIG Launcher ang SOS button. Maaari nitong ipadala ang iyong lokasyon at tawagan ang iyong mga kamag-anak kung mayroon kang anumang mga problema. Maaaring i-save ng button na ito ang iyong buhay. Ikaw ba ay may kapansanan sa paningin? Hindi bale na! Maaari mong baguhin ang laki ng lahat ng teksto, kaya hindi mo na kailangang bunutin ang iyong salamin. Maaari ka ring pumili mula sa iba't ibang mga tema ng kulay na madaling tingnan. At hindi doon nagtatapos, maaari mong gawing tunay na iyo ang BIG Launcher. Maaari mong i-customize ang anumang button, magdagdag ng mga contact sa mabilisang pag-dial, magdagdag ng mga shortcut o kahit na mga widget. At kung maubusan ka ng espasyo sa screen, magdagdag ng higit pang mga screen. Ang mga posibilidad ay walang hanggan. Maaari mo ring itago ang mga hindi gustong app mula sa listahan ng mga app at protektahan ang iyong mga setting gamit ang isang password. Ito ay mahusay para sa mga matatanda at bata. At higit sa lahat, salamat sa malawak na suporta sa accessibility, mahusay din ang BIG Launcher para sa mga legal na bulag at mga taong may problema sa motor. Kaya itigil ang pagpikit sa screen ng iyong smartphone, pasimplehin ito, magsaya sa pagtawag at pag-text sa iyong mga apo, i-download ang BIG Launcher ngayon. Maaari mo ring subukan ang libreng demo na bersyon bago bumili. Ang alok na ito ay hindi magtatagal, kaya i-download na ngayon.